Hello, good day, no? Maganda yung laban ni Charley Suarez at uh, Navarette, no? Kasi sa tutuusin eh, kayang-kaya na po ni Suarez talunin si Navarette kasi mapapansin, mapapansin nyo si si Navarette parang hirap na rin eh. Parang di na siya tatagal dun sa round eh. Maswerte lang yung headbutt eh, ay dinahilan nila kaya nanalo si Navarette. Kung tutuusin, hindi na kaya ni Navarette eh. Bali lumalabas, lam, uh, kung sa puntusan lang, uh, medyo hindi natin masasabi, medyo maganda, dikitan. Kaya lang, itong si Navarette napakaswerte lang. Kasi kung di isa na headbutt, tas uh, ang round A umabot pa ng medyo eleven o ten, hirap na yan si Navarette. Kasi mapapansin nyo, hindi na siya masyado makagalaw eh. Eh si, si Charley Suarez, malakas ang resistensya niyan eh. Mukhang kakayanin na talaga ni Suarez. Swerte lang talaga yung headbutt na sinasabi nila. Pero sa tingin nyo, hirap na yan si ano, si Navarette. Hindi naabot ng round twelve kay Suarez yan. Kaya, wala, ganun talaga ang boxing. Pero proud pa rin po tayo kay Charley Suarez, no? Talagang magaling pa rin talaga siya. Kaya lang eh, talagang dinahilan nila yung, dinahilan lang yung headbutt at swerte na headbutt siya. Kasi kung hindi na headbutt yan, kung talagang ano yan, mano-mano lang, hindi tatagal, hindi, hindi, hindi natatagal si Navarette. Mapapansin nyo, pagod na pagod na talaga si Navarette. Hindi naabot ng round twelve yan. Pero saludo ako sa'yo, Charley Suarez. Mabuhay ka.